O, kasi po ng limandaan, sige.
Ako ay binigla, binigla ko na nga yan sa akin.
Ay, binigla ko naman pare ang bawas ay. Talaga yung pasi-pasi sa pare.
Oh.
Sige.
A B S C B N.
Bilihan. O, hati na kitang dalawa.
Yun.
Pag kayo umayaw ba, ayaw ko na tayo.
Ah, ayaw ko na nga.
one fourteen, sige.
Ay, ako sa sumagad daw.
fourteen.
Sadyang sa tunay buhay.
Ay siya, ganun na eh.
Maraming maraming salamat.
Hindi, ako lang sasabihin sa iyo kung hindi mo pa kayo salamat.
Oo.
At ako lang maglalabag mamaya. O, dagdagan na isang libaw.
<laughs> Trese.
Kung ayaw mo, ayaw ko na kayo.
Trese.
Sige, samahan!
Yan. Yan may uh, nabili na si Kuya ditong kalabaw. Ito po ay pangkakatay o alagain?
Alagayin to.
Alagain. Maganda naman ang katawan niya. Magkano niyo po nakuha itong ganito?
eighty-nine.
twenty-nine thousand. Ito daw ay nabili ni sir na twenty-nine thousand. Matagal-tagal ba po itong mga gamit ano? Mga isang taon pang <laughs> halos sigit.
Higit pa.
Uh, ano pa yung panggamit sa bukid? Panggamit sa bukid. Nabili na ni sir daw ito ng twenty-nine thousand nabili na. Yan. May nabili si boss na bufalo. Kaya nabili na po. Magkano po nakuha? seventy. Nabili na rin seventy thousand. Yan. Bufalo na barako. seventy thousand daw nabili na yun. Hi bossing. Shout out. <laughs>
Linis talaga yun. Linis na kanya boy.
Gagamitin sa bukid. Maalam na rin ito kuya. Ah, tuturuan pa. Tuturuan pa daw ito, hindi pa maalam. Na magandang umaga mga Talongs T V. Uh, ito po nasa likod natin yung pinakamalaking bupalo na dumating dito sa lapitan natin. Ito po ay nabili na, pangkatay na. Hindi may higit sandaan. Laki ng kalabaw na yan. Ah, bupalo pala. Uh, tayo po ay mag-update ulit ngayon dito tayo sa Padre Garcia, Batangas, May two, twenty twenty-five. Unang uh, Biyernes ng Mayo. Uh, kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw nito dito sa Padre Garcia, Batangas. Yun na, uh, good morning mga Talongs T V na dito sa area ng mga binibenta mga kalabaw. Madalang po yung mga kalabaw na dumating ngayon dito. Ano po, iilan na nakikita natin ngayon dito. Siguro may nakabenta na rin, nakabili na. O, pero matumal talaga. Ayan, tayo mag-update ulit.
Tayo natin, siyento nine.
Kala.
siyento nine.
Ano tama?
Oh, one hundred ten.
Kala nyo naman. Ganda ba di ganito? Kala nyo naman pare.
O siyento eighteen, nagtatawad ako.
Kala nyo naman pare. O, one sixteen, sige. Taga na makaintindihan na, sige.
one hundred seventeen dalawa.
Oo.
one sixteen yan, dalawa malaki yan.
Ay, sukay-sukay pa.
<laughs> uh,
siyento nine, oo.
O sige, one sixteen yan.
one hundred seventeen daw dalawa.
Aw.
Mabait lalaki.
Sa laki naman pare, kung umikot ka pare, umikot ka kahit walang
Uh, isang
Wala na,
bilhin.
bupalo pala ito, babae.
eh, umikot ako, baka rin madali pa.
Sige.
<laughs> one hundred seventeen, one hundred ten ang tawad ni Kuya.
Sitay. Ay talaga pag ikaw yung umay, talagang iyo na lahat yan. Aw.
Ayan o.
Ikaw lang magbigla, yung tunay mo.
Okay na, sa one ten eh.
Sa lahat yung magaganda yung biniling niya.
one hundred ten, sagad ako.
Kalayo naman pare, magtamang-tama pa rin yan.
one hundred ten daw sagad na si boss.
Sagad na ako dyan. Ay, mataas na ako.
Oh, sige, sige. O, tayo mga pa, o, tayo, tigita tayo sa video.
<laughs>
Bilihan.
O, sige, sige, city, pare talaga na po.
one hundred seventeen.
Sige, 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 salamat, sige. Ay, malayo naman pare tawad mo pare. Eh.
Makuha mo ko pare fifty-five pare. Ito naman maalam din sa kalabaw.
Ay, ako naman eh.
<laughs>
Ay, kadami-dami.
Ito rin ay maalam din naman laki pare, hindi naman pare.
Oo.
Ayusin mo ng tuloy mo, bawasan mo lang kaunti.
Ay, ayos na nga yun.
Sige.
Ayos na nga yun.
Ah.
Ay siya, pasensya.
Pitong libo, ah, seven thousand ang difference.
Hindi na utay, nakita ka nga, hindi ka.
Hindi.
Tabi, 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 tabi!
Kaya baka masuwag mo tayong dalawa.
Aw.
Sakit na nakakagat.
Eh.
Taraw, patay mo muna yung vlogger na yun, taraw. Hindi makawagbili ay.
<laughs>
Hindi, Diyos ko yan. Hindi.
Pitong libo pa ang difference.
Tulog ka na, baka yung tawad mo. Sige, bahala ka na. Ay, asa mo pa.
Yan ang lugi ang manugang.
O, kasi mo na limandaan, sige.
Ako kay binigla, binigla ko na nga ito siya sa one Oh.
Ay, binigla ko doon pare, bawas ay. Talaga yung pasi-pasi siya pare, sige.
Siya.
Tulay na, sige.
one hundred ten. one hundred sixteen five ah. Ang halaga.
Nakagitna ko sa iyo eh.
<laughs> Na
Nakagitna ko sa tawad mo.
yan, no? Tinatanong pa yung kasama kong uh, magkakasundo. Yan, Sinto G's ang tawad. Partida fifty-five lang ang tawad dito sa dalawang kalabaw.
Ah, binawasan ka pa ng limandaan. Ay! Sito di size ikaw.
Malaki po ka ng isa. Kasi malaki
Bigay mo sa makalayo na pare.
Huwag mong pakabiglayin at baka ako'y ma-high blood.
Sige. O sige, magkano?
Ito, salamat.
dose.
O gusto mo malaman ng akin?
O siya, sige.
O sito di size.
Size.
Hanggang doon.
dose.
O magkano naman tulay mo?
Sagad ako doon. Sagad na sagad ako doon, pare.
dose.
Sagad na sagad ako.
dose.
Sagad na sagad ako doon. Maraming maraming salamat.
dose daw. one hundred twelve ah. Papatakan niya fifty-six lang.
Yan!
fifty-six. Apat na libo na lang diferensya nila.
B C B A. Hindi ka nga muna, hindi ka makakabili mo kaya.
Ano gusto niyo? Kapamilya? O, ay talaga, paring, parang gano'n talaga mga matanda mo suki.
Hmm. Ayan, tatawag si boss. Wala si boss. Ayun pala si boss, <laughs> wala.
Nasaan na yaw? Muna. Labaw sa kanya tayo, tanong.
<laughs>
Yan ang artista ng G M A at artista ng A B S C B N.
Ang ating pamilya apat na libaw. Gusto mo kita Bilihan. O hati na kitang dalawa.
Yun.
Bakit kayo umayaw ba? Ayaw ko na tayo.
Ah, ayaw ko na nga.
one fourteen size kay.
Ay, ako sagad sumagad doon.
fourteen.
Sadyang sa tunay buhay.
Ay siya, ganun na eh.
Maraming maraming salamat.
Hindi ako lang sasabihin sa iyo kung hindi mo pa kayo salamat.
Oo.
At ako lang maglalabag mamaya. O dagdagan na isang libaw.
<laughs> trese.
Kung ayaw mo, ayaw ko na kayo.
trese.
Okay, samahan!
Yan.
Ako, ako'y nasabit sa tatlong daang piso.
O, sa, sa, sa libaw.
Hindi, hanggang doon ako, hanggang doon lang. Ito doon, hanggang doon ako.
Ayan.
Eh, ayaw ko lang.
<laughs>
Kaya tunay hanggang doon.
Isang libo difference. Ayan, tawad na to. <laughs> Isang libo difference. <laughs> Ayan, thank you.
Hello, wow! Hello! Hello! Pahingi limandaan! Ginastos mo na! Go! Sige na! Ako ha!
Wala na.
Ako ha! Hey! Hey! Bigyan mo lang dalawang daan na kay! Okay! Bigyan mo lang dalawang daan na patas, kay!
Ayaw talaga. <laughs>
Ha?
Kay, bibigyan ko na sa iyo!
Wala, mahal niya. Kaya,
Yan, na nabili na.
Kay, sa bahay!
yung tawad ko sa iyo, eh, kukuhanin ko talaga yan.
Kasundo na. one twelve. Ah. Kasundo na yun sa dalawang kalabaw na yun.
Pasalamat sa iyo, kung ibibigay mo.
Hmm. Kasundo na. Ang laking uh, bupalo nito. Ito ang pinakamalaking bupalo dumating ngayon dito sa Padre Garcia. Ayan po. May sandaan ng kuha ito. Lapad oh. Pangkatay na po ito. Ito po ay estimated sa katay ay three hundred plus sa katay. Sa katay na. Ayan. Purong bupalo nabili na. May uh, dumalaga si boss.
Walang nagawa ang bangis.
Boss, magandang umaga.
Magandang umaga, Talong T V.
Oo. Uh, uh, ito'y uh, dumalaga na.
Ano yan, at sadyang artistahin niya.
Umalaga.
Magkano ang hinihingi mo dito?
sixty-two five.
sixty-two five babawasan. Babawasan. sixty-two five dito babawasan. Yan. Dumalaga. Mistisang bupala. Yan, binibenta ni boss ng sixty-two five babawasan. Binibenta pa. Timbangan daw ang puyo. Babaeng kalabaw. Magkano man kayo hinihingi mo dyan? Magkano pa presyo mo? May kita forty-five. Ito yung mura na to. May kita forty-five ba? Malaki naman na siya. Dumalaga. May kita forty-five. Binibenta pa ni bossing. Yan. Papatabay na lang at medyo manipis pa yung huli niya. Binibenta pa. Yun na may mga maliit na kalabaw dito. Mga budget meal ah. May kita fifteen lang daw ito. May kita fifteen thousand. Mga budget meal na kalabaw. Ayan. Wala pa isang taon. fifteen thousand daw, ano, patong. Ito kaya bossing sa inyo din? Magkano dito? Ito, ito magkano po? fifteen. fifteen thousand naman daw ito isa to. Ayan, mga binibenta pa. Ito yung mga murang kalabaw dito, mga binibenta. Ah, uh, yan po. Padre Garcia, Batangas, Livestock Auction Market, May two, twenty twenty-five. Ito po sitwasyon ngayon dito. Madalang po ang kalabaw na dumating ngayon. Dito lang nakarang linggo.
Ay boss, tapos na ba yung mga nagpatuli?
Tapos na.
Tapos na, magaling na.
Namili na kayo.
Namili na ngayon.
Dami na namili.
Magkano naman tong kalabaw mo, bupalo to, no? Mistisa.
Mistisa, wala sixty-five.
Bawas sa sixty-five thousand. Babae.
Bakit?
Oo. Bawas sa sixty-five thousand daw ito. Binibenta pa. Binibenta pa ni Bossing. Yan, merong bupalo. <laughs> Yung mga taga Bondoc Peninsula, shout out. Hmm. Titingnan to kalabaw na ito. Tinitingnan ang pangalaga. Magkano pong hinihingi dyan sana?
Mahigit na fifty-five, boss.
May kita fifty-five daw ito. Ba, ah, barako pala. Marunong na po ito, maalam na, hindi pa.
Marunong.
Marunong na. Nagagamit na din. Yan, maalam na raw ito.
Baka gusto mong bumili, uwi mo ng sangay niya sa Tayabas.
Eh, si boss. <laughs> Kaya ba? Uh, yeah. Good morning po. Good morning, ma'am. Ito po maginahan. Ang ganda ng anak ko. Babae po ang anak, lalaki.
Lalaki, lalaki.
Lalaki. Bupalo.
Mura na na yan.
Magkano pang hinihingi sa mga maginahan?
Walang pitong po.
Bawas sa seventy thousand. Ganda naman ano. Bag, parang ito po ilang buwan pa lang po, ano? Ba, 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 bagong anak lang? Bago pa lang.
Hindi, mga ilang buwan na yan.
Ay, ilang buwan na rin po. Bawas sa seventy thousand daw ito. Ayan, binibenta pa ni Kuya. Purong bupalo. Binibenta pa. Ito naman kuya yung Tagalog niyo pong kalabaw.
Yan.
Tagalog.
Oo.
Ikaw utsit na may ang dalawa.
Magkano po ito Tagalog?
Utsit na nga ang dalawa.
Pataas ang fifty.
Oo, patong sa fifty-five. <laughs> Binibenta pa ito.
Mm.
Okay.
Babae din po.
Babae.
Babae.
Babae lang.
Yung isa kapon.
Yan, mga pangalaga pa. Ah, ah, si eh, shoutout kay Kuya.
Kapon yung isa kapon. Kapon yung isa kapon.
<laughs> Ah, kapon niya isa. Yan, binibenta pa. Ayan.
Mag-inahan ako ang ama.
Mag-ina. <laughs> Yan si Bossing. May, ah... Uh, uh, akala ko mag-inahan pala yung parehong barako. Magkano itong gulo?
Pataas ng thirty, anim na po.
Patong sa thirty. Ito na naman daw ay sixty thousand. Babawasan. Abo pala, ito pala yung babae. Ayan. Patong sa anim na po naman ito. Ayan. Ito daw ay patong sa thirty tapos ito ay patong sa anim na po. Mga matataba na siya. Ay, babae din pala ito.
Oo.
Ayan.
Lumalaga?
Lumalaga. Tataba na, no?
Oo.
Ganda ng katawan eh. Ito dito lang sa malapit, sa kay Quezon lang galing. Mga bilog na bilog eh. Hindi balda sa biyahe. Kuya, long time no see. Sa ito mga to? Ay, ito magkano ang presyo ng ganito kaliliit?
Ha?
Magkano ang presyo?
Eh, mura na yan.
Magkano?
seven five lang yan.
seven five lang daw ito. Yan. seven five. Ito pinakamurang kalabaw.
seven five lang yan.
seven five. Ito naman po mga ganito na.
Dami kita mo twenty.
May tagba twenty. Yan, mga mura na ito. Ito pinakamura oh. seven five lang daw itong kalabaw na ito. Hmm. Murang kalabaw ngayon na ito. No? Madami. Mga binibenta. <laughs> twenty-four.
Magkano bibigay mo?
twenty-seven.
twenty-four, twenty-seven, tatlong libo ang diferensya.
Mamaya na naman ang vlogger na yan. Doon muna kayo makapaka. Lagi na nga rin eh. Doon muna kayo. Kaya na mga kalabaw eh.